Okay guys, may napulot tayo na bag. Yan o. May cell, may mga gamot, suklay, tapos uh, cellphone, susi. No. Habulin natin yung Rosco. Kasi nakita ko sa ilalim niya, may nagkatapit nga parang eco bag, tapos may mga juice nga bat sa bottled water ba ya? Ha? Uh. Inyo dyan, oh?
Ay. Sa mal ah, may may nasabit mga niyo.
May dyan pa si Dalom kayo nakita ko eh.
Ara ano, alam mo sino ra? Ano may bag man dan?
Oh, tas may kuno cellphone sulod.
Ay balik ni sa tigulang siguro ni ma.
Hala, balikan ta siya be, kaluoy man to.
Ang guyod-guyod dyan kayo. <laughs>
Ito yung naglingling, nagipundo ka ni ko naglingling ko ano katunog.
Kaya nag nagpundo gani kami kay may gahon eh. Kay
Oh, may cellphone.
Eh, may backing ko ma.
may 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 binangon gali diri oh.
Ah, may cellphone na
Oh.
May I D sa dyan.
nga doon, no? Ag may bulong.
Cellphone, bulong, ag susi, sudlay.
Oh my God, kaluoy man to. Wala siya I D dyan.
Lighter, adi lang bulong.
Malam pa ma.
Balikan mo daag nakita pan napansin niya kaya ni?
Hmm, nagabot gani oh.
Ang problema kung sakay sa katong blue nga ano, gat galipat to siya eh.
Ginasipa-sipa rin it baye. Pa ayan di sa gilid jay. Inyo dyan, bukon.
Nga mo may tunog.
Ang ari may binangon diri may gatunog. Nasa nadala man sa.
Abi lang pa basura lang, may bag pa to dire.
<laughs> Eh, sige ah. Yung loob ko dito guys oh. Ito pa yung laman niya no, kanina.
Ah, may ano pa? No, thank you.
<laughs>
May tao.
So, hinahanap nila guys yung matanda na baka pinasakay nila or hindi ko alam yung buong storya. Kasi alam nila eh, meron sila, meron silang idea na nasa, baka daw sa matanda yon yung bag.
Kami kaya balay ng dishwashing ko eh.
<laughs>
Dishwashing ko man to eh.
Going Caticlan kami, may bibili na ulam. Alright.